Ayun po, good morning po sa atin lahat. Ano po yan? Ito po ay may dadating na buyer. Ha-harvest na po. Oho. Ay ngayon po naman may pupuntahan po ako. Ayan. Kaya ito na po yung ano natin. Magiging episode dito. Oho. Yan. Maramihan po yung kukuhain. Pabor po naman sa atin at kumbaga maramihan agad. Pagkatapos ay siyempre mahihinto na yung pagkasira po nung army worm. Opo, yan. Oh. Nagawasak watak-watak na po yung ano. Yung nagbungi-bungi na. Yan po wala pa tayo na harvest pero yan na oh. Yan. May pupuntahan po tayo. Gawa po ng mag-i-enroll po yung aking tatlong anak ay magkahiwalay po ba ng school. Ay di kami po magkahiwalay ni Mrs. ng pupuntahan. Yan. Tara po. Ayos na naman po yan. Diretso harvest na po. Siguro po iiwanan ko na lang itong camera kung sino magbabantay po dito. Oh.
Oh, po na. Diba kaya ito 400?
Nakakaya. Baka isang iris na rin.
8. Hello po, Ninang. Ang singkang po ay baka mga 350 to 400. Ari po baka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, i-times po natin sa 7 bandil. 7 bandil lang isang iras, di baka 490 na. Ay di ako nagpasigurado lang po muna sa 400. La. Ari po 7 iras na mahaba ay baka estimate ko po ay mga 490, ay 400 muna po. Ay, sige po. Ay, sige, isisend ko po sa inyo picture kung gaano kaganda. Ay, sige. Ay, ala, sige. Ay, ala, sige.
Okay po. Tingnan niyo po nina sa messenger. Wala po at ako nakapokus din sa singkang ninyong order. Oo nga pala yung makikilala nyo, I'm Ruel Glorioso.
Mag-vlog ka.
Namimili ng gulay. Nakatira sa barangay Kamaysa lang. So, yun lang. <laughs> Ito nga pala tao akong Victor, Poking Pogi, Babaeros, Madaming Chicks.
I-delete yun. <laughs> Pag sinama mo ng babaero, i-delete yun.
Tayo dyan.
Sabi mo, ganito na lang. Dito tayo sa tawang ko.
Ito. Poking Pogi kung tatauhan, oh.
Oo. <laughs> Didelete yan. Pag sinabi mo babaero. <laughs>
Victor, alias. Alia.
Eh, namamaw pa si Muta na. Kay Arnold ah.
Oh, ay, hindi pwede sa akin yun.
Kay Arnold. Parang ugag.
Sa akin, hindi yari sa akin taong yun.
Nakakatampo yun ah. Hindi pwede sa yung ganun.
Ah, hindi pwede sa akin taong ganun.
Sabi kong kailangan ng pera, no?
Yan, ang mayor ko, ah. Oh, yan, oh. Ayan, dalawang yan.
<laughs> Kaya mga boss, wala na ba kay Eric?
Ay, baka makapatay ng tao yan dyan sa tauhan niyo eh.
<laughs> Ayaw sumunod mga tawa ni Eric eh.
Isipin mo eh, baka kung hindi umalis yan din eh, wala na, nakakulong na uli yan.
<laughs> Puro kapitan na.
Si, kilala mo ba si, ano, si matapang ng kamaysa, yung maliit na lalaki.
Sino doon?
Pipoy.
Ayun.
Maano yan? Mapampahinuhon.
Baka sasuntukan ng bata ko kay Kim, puti, walang magawa yun eh. Kay Victor pa. Ay, dito yung ganun, lakas na lakas mamurla.
Laki na buwang nga ng dagdag sinasayaw niyo.
Bakit yung bang ano doon, busing?
Iyo, siya ang mayor doon eh.
Eh, kalit nun.
Oo, siya ang mayor doon.
Ang mayor eh, siya pang
Eh, kahit na, siya ang mayor doon.
Upias.
Andito, ano kayo na ba? Andito po kami sa may barangay Upias.
Yeah.
Nakakuha po kay pangalan bossing mo.
KA BESTFRIEND.
Kay, ano?
KA BESTFRIEND.
Sa kay ka-best friend ng Singkang. Wala po siya ngayon. At nagpapa-enroll ng kanyang anak.
Ang tao rito si
Ang tao niya poking-poking si Jess. Nakakuha po kami ngayon ng singkang. Nasa, baka po nasa 400 kilos. May matitira po ay bukas na.
yan, tama.
Sila po ngayon nagsisilid na. Ang isang bandil po ngayon ay 10 ng 10 kilo.
Tama yan.
At ako nga po pala si Ruel Glorioso, mamimili sa Kamaysa. Puntahan nyo lang ako pag meron kayo maraming ito.
Oh.
Sibuyas, singkang, kina, kinchay, kahit anong gulay.
Yes, pogi.
Ito, tilira mo na doon. Takpan mo ha. Oy. Dilig ka na nga muna. Ha? Dilig ka na muna. Kanan ka na yan. Kapato, lagyan mo muna sa pinakamatis. Ako. Pwede, pwede. Apat na naman sila dito. Ano?